Hello guys, samahan niyo ako dito sa aking paglalakbay dito sa Aurora, sa Casiguran. Kung saan ang lugar na ito ay talagang matinding tinamaan sa nakaraang bagyo dito sa Pilipinas. Pagmasdan po natin ang paligid. Ito ngayon, ito yung ilog na tuyo na. Makita niyo po yung mga dahon na halos wala na pong mga yung puno, halos wala na pong mga dahon. Yung iba ay nagkanda tumba-tumba na dahil sa tindi ng pinsala. Ayan. Okay, pagmasdan po natin. Maganda naman sana ang kapaligiran, no? Maganda kapaligiran, may mga ano. Yun nga lang sila dito na puruhan. Dito tayo ngayon sa beach. Tumigil muna pansamantala yung ating bus, ay yung ating van na sinakyan upang pagmasdan natin itong kapaligiran dito, lalo-lalo na dito sa tabing dagat. Ayan, dito ay hindi po pwede maligo. Kita nyo yan, masyadong maalon. Kaya wala dito, bawal dito maligo, in short. So dito ay ginagawa lang po ng mga turista manood, mag-video, or mag-picture. Ayan, maganda po siya. Tahimik, payapang lugar. Malinis ang karagatan. Maliwalas ang panahon dito ngayon. Ayan, kung makita po ninyo, mga bato-bato po yung dalampasigan niya, no? Hindi po buhangin. So makita nyo po talagang halos tinutulak yung mga bato paghampas ng alon. So ibig sabihin malakas ang alon dito, malakas ang current ng water. Kamangha-mangha talaga itong lugar na ito. Siguro talaga nung dumating ang bagyo dito, no? Siguro talaga naman umapaw yata talaga ito ang hampas nito hanggang dito siguro sa kalsada. So makita mo nyo sa kabila may mga bundok na kung saan pupuntahan pa rin po natin yan. Dito tayo nagstay for how many minutes para pagmasdan, kuhanan ng video itong lugar na ito. Sa mga hindi pa po nakarating, at least narating nyo na po ito. Dito po ito sa Casiguran na Aurora.
Ayan, medyo tahimik po yung karagatan. Pero makita nyo naman talaga maalon pa rin po siya. Ayan, di ba? Ang ganda kaya ng mga bato dito. Ayan, walang kabuha-buhangin. Puro naman bato ang kanyang dalampasigan. So ngayon, lalakbay uli po tayo. Dito eh, medyo pa-curve yung daan. Kita nyo po, mabangin, nakakatakot. Buti na lang merong harang. May mga part kasi na walang harang. Ayan. So, kita nyo po yung bundok na yon. Medyo nakalbo, nagkaroon siguro ng landslide dyan. Yan. Yung mga daanan pala dito, yung iba, nung nagkaroon ng bagyo ay natabunan. So, ang ginawa ay nilinis, inilagay sa daan, sa tabi yung lupa. Ay, kita nyo, matarik. Kasi nandito tayo sa ibabaw ng bundok. Pababa po tayo. Yan yung mga nyug, makita nyo, parang mga kandila na lang yung iba. Yung iba ay nagbagsakan na rin. Kahit mga puno. Kahit yung may nadaanan kami dito na mga post, talagang kala mo, nilukot talaga, no? Ganun katindi siguro dito talaga ang hangin ng nakaraang bagyo. Ayan, may yung mga ibang mga nyog, medyo nakaka-recover ng konti, pero yung iba talaga ay hindi pa. More on nyog, kita mo yun, may mga nakatumba pa. Yung maraming nakatumba ng mga nyog, di ba? Yan, yung iba tumba yung mga matitibay natira, pero halos walang dahon. Months na rin na nakalipas, no, bago tayo pumunta rito pagkatapos ng bagyo. Kaya nakita niyo naman na medyo tumubo na yung mga dahon na iba. Yung ibang nyog. Yun nga lang, yung iba talaga maraming bagsak.
Ayan, samahan niyo lang po ako dito sa aking paglalakbay. At makikita po ninyo yung paligid. Medyo mabilis lang po yung takbo natin sasakyan. Kaya parang nakakaduling din. Ang bilis ng takbo. Kasi mula from Manila to papunta rito, 12 hours ang biyahe namin. Yan. Dito may kainan. Dito kami nagstay kasi para kumain. Dito bakas pa rin yung bagyo na nakalipas. Mayroon ako nakita. Yung una nakita yung bahay kanina, kita nyo nakatipas pa yung bubong, hindi pa naibabalik. Ayan yung mga yero na yan, mga pinano yan, tinangay. So tuloy po yung ating paglalakbay. Tignan niyo po, tignan po natin ang paligid. Ang bawat madaanan natin. So, nakita nyo po, bawat ano natin is may makita kayong mga kabundukan at may mga karagatan din. So, itong kasing daan na ito ay malapit din sa dagat. Nasa bundok, ang ganda nga pa ng pagkagawa ng kalsada dito, no? Paikot-ikot siya parang bituka ng manok. Ayan ang maraming bagsakan ng mga puno. Medyo delikado lang dito kasi pa-curve yung daan, kaya medyo talagang dapat maging maingat yung driver. Bawal dito ang aantok-antok or else, nako. Ayan. So may mga, ayun, more on ano dito, no? More on coconut, yun. Ayan. Malapit na po tayo sa ito, coconut plantation na yata ang tawag nila dito. Tingnan nyo, oh, ang mga nyog, kita nyo yan, para makandila. May mga dahon man pero mga nakabagsak. Ang dami nagbabagsakan ng mga puno, oh.
Siguro ang kabuhayan dito kasi coconut plantation niya, ang kabuhayan dito is mga nyug or buko. Dito na pa talaga sa proper po, nandito na po tayo sa proper ng coconut plantation. Ayan. May nakita ko dito, mayroong isang libingan. Sabi ko, bakit nag-isa lang? Paano kasi sabi nila, ang nakatira dito ay parang Aeta ba? Okay, kung saan, naging kaugalian kung saan siya nawala, doon din siya ililibing. Hindi na po natin yan kinuhanan. Respeto po natin sa namayapa. Ayan, dalawang van po kami. Ito yung van namin sinakyan. So, may nagpapalipad po ng drone yung may-ari ng van para makita yung aerial view. Makita nyo po, marami pong nagbagsakan ng mga puno. Yung natumba. Lugi talaga dito ang negosyo ng farm na to. Coconut farm. Tagal makarecover. Ilang buwan pa bago mamunga. Ayan, dito kami tinur ng aming tour guide. Ayan. Ayan yung mga kasamahan ko. Yung nauna, Sir Jimboy, at saka yung kako-teacher niya. Actually, marami kami dito sa isang van. I guess, mga 10 yata kami or 11. Dito tayo ngayon. Yung ang ginawa nung ano is for picture taking. Yan ang picture-picture. Dito sa coconut farm. Naantok na ako. Yan. Kasi paano kasi dito is madaling umaga na, no? Umaga na nang dumating tayo. Kaya medyo antok-antok pa tayo. Ito yung mga nakatumba na mga puno. Puno ng nyog. No, puno ng nyog.
Ang ganda ng ano, ilalim. Kapag may mga niyog, ang ganda ng ilalim. So, pwede pagpastulan ng mga iba't ibang uri ng hayop para manginain. Actually, may nakita din ako dito kalabaw at kabayo. Ginawang pastulan na rin. Yan, para makandila po yung mga niyog. Napakaraming niyog po dito. How many hectares po ito? So, ayan. Ito naman yung part na kung saan malawak na taniman ng palay. So, dito pala sa Aurora, mayroon ding mga palayan. Akala ko more ang kabundukan lang. Ayan, may malawak din na ano siya, na rice field. Ayan, sasakay na po tayo. Ay, bababa na po tayo para mamili po tayo kung ano man babili natin. Hello! Ayan, kakaway-kaway lang po tayo. Sa mga nanonood dyan, good morning. Papasukin po natin itong bilihan ng souvenir. Ayan. Pasalubong. Souvenir tsaka pasalubong, of course. Maganda siya, parang bahay.